Yun, isang magandang tanghali sa inyong lahat mga kamanok, mga katim nanay ko dyan. Yan, nandito na naman tayo sa aking munting manukan. Ayan, nagmumuni-muni na naman tayo dito. Yan, yung mga solid kamanok natin dyan. Yan, supportahan nyo po sana yung bago kong channel, yung My Passion History. Ayan, ito po yung bagong channel ko, yung Kamanok Tube natin mga kamanok na channel. Ayan, kahapon ng umaga yan, delete na ni Lolo. Ni Lolo YT, yung isa nating channel na Kamanok Tube na malapit na mag 18,000 subscriber. Ayan. Nanghihinayang lang ako doon kasi yun nga, na matagal din natin pinaghirapan yung channel na yon. Pero ayos lang, wala naman tayong magagawa kundi ayan, tuloy lang natin yung pagbablog natin. Yan, ito yung passion natin kaya tuloy-tuloy lang natin. Yan. Ingat, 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 ingat na lang tayo ng mag-upload ng alanganin. Ayan. Kaya ngayon, ganto-ganto na lang yung vlog natin. Wala na tayong about sa mga conditioning, mga kung ano-ano pa. Ayan, mga simple-simpleng mga vlog na lang yung gagawin natin mga kamanok para hindi tayo ma-strike. Ayan, napakahigpit kasi ngayon ni YT ngayong 2021 yan. Ayan, wala naman tayo magagawa kasi siya yung boss natin. Ayan. Hindi, sumunod lang tayo sa kanya. Ayan. Ang inaano ko lang kasi mga simpleng vlog lang yung inano ko na na-upload ko, kaya ayun, nakakapang ano talaga, nakakapangsama ng loob kay Lolo. Ayan. Yung iba nga dyan, mas maano pa yung mga content nila, hindi na papalo. Yan, pero yung sa amin, mga history history lang, mga ano, pinag-iinitan talaga yung ano namin, yung content namin. Pero ayos lang yan. Tuloy lang natin yan, laban lang tayo mga kamanok yan. Para tuloy lang natin yung hilig natin. Yan, bali nakatambay ako dito ngayon mga kamanok sa aking backyard ngayon. Ayan, na-tsempuhan ko tong inahin ko mga kamanok na ano, nangingitlog. Ayan. Papakita ko sa inyo mga kamanok. Ayan o. Yan yung inahin ko na 7, mag 8 years na to mga kamanok. 7 years mahigit na. Ayan. Masipag pa rin siya mangitlog mga kamanok yan. Kaya hindi ko siya inaalis dito sa aking backyard mga kamanok. Ayan o.
Yan. Mas maganda yung may edad na yung ano, yung ating inahin mga kamanok. Yan. Kasi subok na subok na natin yung mga ano niya, mga inaanak niya. Ayan. Kaya hindi ko siya inaalis dito sa aking backyard mga kamanok. Ayan o. Maliit lang na inahin yan mga kamanok, pero magaling yung ano, magaling na magandang inahin yan na ano, mamisa. Ayan, pati yung mga anak niya, ayan. Talagang hindi ka ano ipapahiya sa ano mga kamanok, sa iba't ibang paligsahan. Ayan. Ayan yung aking inahin na ano, 7 years old. Ayan. Hangga't umiitlog mga kamanok yung ating inahin yan, pwede natin gamitin yan. Hangga't umiitlog yan. Mas gusto ko pa nga yung may edad na inahin mga kamanok kaysa mga pullet lang, yung mga bago pa lang nag-aano. Kasi ito magaling talagang ano na to eh, mga madami na siyang experience sa pag-aalaga ng mga sisiw niya, pagpipisa, yan, magaling siya mapisa, mamisa ng mga itlog niya. Yan, ilan lang yung mga nasisira sa mga itlog niya mga kamanok. Tsaka ang nagustuhan ko dito mga kamanok yung ayan, mangingitlog na siya mga kamanok. Tumatayo na. Ayun. Ayan, nambubuso tayo dito mga kamanok. Ayan. Ito yung inahin ko mga kamanok na McLean Hats. Ayan. McLean Hats, 7 years old. Yan, so sana ano, mangitlog din yung mangitlog uli yung ano, yung manok ni Mr. and Mrs. Game Farm para maisalang ko dito yung itlog niya. Ayan, malapit na siya mangitlog. Kasi yung unang itlog ng manok ni Mr. and Mrs. Game Farm mga kamanok, hindi niya nilimliman. Ayan, malapit nang mangitlog mga kamanok. Ayan, pasensya na kayo, dumidilim yung ano natin kasi medyo mahangin dito. Ayan, oh, napakabait nitong inahin na to. Ayan, kung sa ibang inahin to, nagagalit na yan. Ayan, sana mangitlog uli yung manok ni Mr. and Mrs. Game Farm para yung ibang itlog niya maipalimlim ko dito sa inahin ko. Kasi yung kung isasama ko dito yung mga itlog niya, kasi baka hindi na mapisa kasi lumagpas na sa ano 14 days mga kamanok yung itlog ng manok ni Mr. and Mrs. Game Farm. Baka pag sinama ko dito, ano lang, masira lang siya mga kamanok. Yan. Sana mangitlog uli siya. Andun, mga pinapakastahan ko pa rin mga kamanok. Yan, para yung ibang itlog niya mailagay ko dito sa inahin ko na to. Ayan, para may makuha tayong lahi dun sa mga gold na manok ni Mr. and Mrs. Game Farm. Yan, dito natin ipapalimlim yung kung sakaling mangitlog uli yun. Ayan, nangitlog na siya mga kamanok, ayun oh.
Ayan, lumabas na. Bali, pangatlong itlog niya yan ngayon mga kamanok. Pangatlong itlog ng inahin natin. Ayan. Ayan, napakasipag na mangitlog yan mga kamanok. Wala akong masabi dito sa inahin ko na to. Yan, sa 7 years na pagsasama namin ito, yan. Yung mga anak niya, hindi ako pinapahiya ng mga anak nito. Yan. Nagpapanalo talaga yung mga anak nito. Ayan, ang itlog na siya mga kamanok. Tatlo na yung itlog niya. Ayan o. Yung Peruvian ko na pure mga kamanok na gold na Black Knight, hindi pa rin nangingitlog eh. Ayan. Ayan. Bali, yun na lang yung hihintayin ko ano, umitlog uli. Pati yung kay Mr. and Mrs. Game Farm. Yan, hintayin ko yung mga itlog uli yun. Para maisabay ko yung mga itlog nila dito. Kasi magaling maglimlim tong inahin na to. So ayan mga kamanok, hanggang dito lang yung aking video. Ayan. Bali, ano, sa mga solid kamanok natin dyan, yan, supportahan po natin yung bago kong channel, My Passion History. Ayan. Sa mga nakakilala sa aking ano, channel na Kamanok Tube, yan. Yan. Wala na po yung ating Kamanok Tube mga kamanok. Ayan, namaalam na si Kamanok Tube. Kaya ito na lang yung ano, supportahan na natin yung panibago kong channel. Yan. So ayan mga kamanok, maraming salamat sa inyong lahat, mga katim nanay ko dyan. Yan, God bless po sa inyong lahat mga kamanok. Yan, laban lang.